Alam mo ba, may isang bagay na nangyayari sa katawan natin tuwing natutulog tayo, isang sikreto na bihira nating napapansin. Kahit mahimbing ang tulog mo, may mga bahagi ng katawan na hindi talaga nagpapahinga, lalo na ang utak at ang mga mata. Para silang dalawang manggagawa na patuloy na nag-aayos, naglilinis, at sumusubok, ibalik ang lakas mo para sa susunod na araw. Pero may problema. Kung kulang ang nutrisyon na dapat pumapasok tuwing gabi, nagigising tayong para bang hindi naman talaga tayo nakapagpahinga. Medyo malabo ang paningin, mabigat ang ulo, mabagal mag-isip. Parang may hinahanap ang katawan na hindi niya nakuha habang tayo ay tulog. At dito, nagsisimula ang kuwento natin ngayon. Marami sa mga seniors na nakausap ko ang nagsabi, "Doc, bakit ganito? Natulog naman ako ng maayos. Pero pagbangon ko, parang pagod pa rin." At tuwing naririnig ko iyon, napapangiti ako. Dahil may simpleng sagot at mas simple pa ang solusyon. Ngayong araw, gusto kitang dalhin sa isang napakahalagang paglalakbay kung paano makakatulong ang mga natural na juice para i-recharge ang utak at mata mo habang natutulog ka. Walang gamot, walang komplikasyon, puro likas at tunay na pagkain lang. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang marinig mula sa'yo. Ilang taon ka na? Saan ka nanonood? At kamusta ang kalusugan mo nitong mga nakaraang linggo? Ang bawat kuwento mo ay inspirasyon sa mga kapwa nating senior. Handa ka na ba? Simulan natin sa unang sangkap. Juice number 1, Beet Juice, para sa dugo at oxygen ng utak. May mga araw ba na bigla ka na lang nakakaramdam ng antok sa hapon? Yung tipong nakaupo ka lang pero parang hinihila pababa ang katawan mo at kahit anong pilit ay hindi gumagana ang isip? Marami sa mga seniors ang nagsasabing ito ang oras na pinakamahirap para mag-focus. At kung iniisip mong normal lang ito dahil edad, gusto kong ibahagi ang isang sikreto. Hindi ito dahil tumatanda ka, kundi dahil sa mabagal na daloy ng dugo papunta sa utak. Dito pumapasok ang beet juice, isang simpleng inumin na kulay pula pero napakalakas ng epekto. Para itong maliit na ilaw sa loob ng katawan na biglang binubuksan ang daan ng dugo para makadaloy ng mas mabilis. Ang beet ay mayaman sa natural na nitrate na nagiging nitric oxide sa loob ng katawan. Parang may nagbibigay ng senyas sa mga ugat mo na mag-relax at magsimulang magpaluwag. At kapag lumuwag ang ugat, mas maraming oxygen ang umaabot sa utak. Marami akong pasyente na nagkwento, "Doc, Parang biglang lumiwanag ang isip ko. At natutuwa ako dahil ang epekto ng beet juice ay mabilis sa loob lang ng 30 minuto. Hindi mo kailangan maghintay ng maraming araw. Kapag tama ang oras ng pag-inom, lalo na tuwing hapon bandang alas 2 hanggang alas 4, itinutulak nito ang dugo papunta sa mga bahagi ng utak na madalas nanghihina tuwing pagod ka. At hindi lang utak ang natutulungan nito, pati mga mata, lalo na ang maliliit na ugat sa retina, dahil kung kulang sa oxygen ang mata, mabilis itong manghina. Pero kapag nakakuha ito ng sapat na daloy ng dugo, mas malinaw ang pagtingin. May ilan pa nga sa aking pasyente ang nagsabi na mas mabilis silang nakakakita ng maliliit na letra matapos silang maging consistent sa beet juice. Kung gusto mong subukan, hindi ito komplikado. Gumamit lang ng isang medium na beet, balatan mo, hiwain, at ihalo sa kalahating orange o maliit na mansanas, i-juice mo ito at inumin habang sariwa. At kung kaya mo, maglakad ng mga 10 hanggang 15 minuto pagkatapos. Para kang nagbigay ng malaking biyaya sa utak at mata mo ngayong araw. Juice number 2, carrot juice, para sa retina at memorya. Kung may isang gulay na madalas nakikita sa kusina, pero hindi natin lubusang napapakinabangan, iyon ay ang carrot. Tahimik, simple, at hindi nagmamayabang. Pero sa loob nito, may napakaraming sustansya na parang ginawa talaga para sa mga mata ng seniors. Hindi nakapagtataka kung bakit isa ito sa pinakaunang inirekomenda ko sa aking mga pasyente. Ang carrots ay puno ng beta-carotene. Kapag pumasok ito sa katawan, nagiging vitamin A, ang pangunahing tagapag-ayos ng retina. Ang retina ang bahagi ng mata na tumatanggap ng liwanag at nagiging dahilan kung bakit tayo nakakakita ng malinaw. Pero habang tumatanda tayo, nababawasan ang vitamin A sa katawan, kaya unti-unting humihina ang photoreceptor cells. Ito ang dahilan kung bakit maraming seniors ang hirap makita sa madilim o madaling mapagod ang mata. Pero hindi doon nagtatapos ang kwento. May dalawang kaibigan si carrot juice, lutein at zeaxanthin. Para silang dalawang bantay sa gitnang bahagi ng mata, ang macula. Pinoprotektahan nila ang mata laban sa masamang epekto ng liwanag, UV, at oxidative stress. Ito ang nagiging dahilan kung bakit kahit tumataas ang edad, posible pang mapanatili ang malinaw na paningin. Sa utak naman, may natatagong yaman ang carrot juice, falcarinol. Ito'y tumutulong magpababa ng pamamaga sa utak at nagpoprotekta sa cell membranes ng neurons. Sa madaling salita, tinutulungan nitong manatiling maliksi ang isip mo. May isang pag-aaral pa nga na nagsasabing ang mga seniors na umiinom ng beta-carotene-rich juice araw-araw ay nagpakita ng 13% Pagbuti sa memory recall matapos ang 2 buwan. Kapag iniinom mo ito sa umaga, mas malakas ang epekto. Gumising ka, maghanda ng 2 hanggang 3 medium carrots, i-juice mo, at sabayan ng isang kutsarita ng olive oil o isang pirasong avocado. Dahil fat-soluble ang nutrients ng carrots, mas mabilis itong hinihigop ng katawan. At kapag na-absorb na, para kang binigyan ng bagong linaw at ginhawa. Juice number 3, Blueberry Juice para sa bagong brain cells. Ito marahil ang pinaka-special sa apat na juice. Bakit? Dahil kakaunti lang sa mga prutas ang may kakayahang pasiglahin ang utak para makabuo muli ng bagong brain cells, at ang blueberry ay isa sa mga iyon. Para itong maliit pero makapangyarihang prutas na kayang tumawid sa blood-brain barrier at diretsong protektahan ang neurons. Ang kulay nito na asul-ube ay hindi lang para sa ganda. Sa likod ng kulay ay ang anthocyanins, isang napakalakas na antioxidant. Para silang sundalo na pumapasok sa utak, hinahanap ang mga nasisirang parte at tumutulong mag-ayos. Habang natutulog ka, mas lalo silang aktibo. Kaya ang pinakamagandang oras para uminom ng blueberry juice ay 90 minuto bago matulog. Sapagkat sa oras na iyon, nagsisimula ang natural repair cycle ng utak. May isang kuwento akong hindi ko makakalimutan. Si Helen, 74 na taong gulang, laging nagrereklamo na lumalabo raw ang mga letra kapag nagbabasa siya at mabilis siyang mapagod kapag nag-iisip. Sinubukan niyang gawing routine ang isang basong blueberry juice bago matulog. Pagkalipas ng ilang linggo, bumilis siyang magbasa at mas malinaw ang memorya niya tuwing umaga. Alam kong hindi ito magic, kundi siyensya at nutrisyon na nagtutulungan. Bukod sa utak, pinoprotektahan din ng blueberry juice ang retinal ganglion cells, mga nerve cells na nagpapadala ng visual signals papunta sa utak. Kaya mas malinaw ang paningin, mas maayos ang koneksyon ng mata at isipan. Kung gusto mo itong subukan, gumamit ng isang tasa ng fresh o frozen blueberries, i-blend kasama ng tubig o kalahating saging para maging creamy, at inumin ito bago matulog. Para kang nagbibigay ng regalo sa utak mo tuwing gabi. Juice 4, Spinach Juice para sa focus at clarity. Marami ang nagtataka kung bakit kasali ang spinach sa listahang ito. Mukha kasi itong ordinaryo, walang kakaiba, at minsan pa nga hindi masyadong appealing sa panlasa. Pero ang totoo, ang spinach ay parang silent hero pagdating sa mata at utak.
Ang spinach ay punong-puno ng lutein at zeaxanthin, parehong pigment na nakatira mismo sa makula ng mata. Habang tumatanda tayo, unti-unting nababawasan ang pigment na ito, kaya nagiging mas sensitibo ang mata sa liwanag, lumalabo ang paningin, at mas napapagod. Pero sa bawat baso ng spinach juice, binabalik mo sa mata ang proteksyong unti-unting nawala sa paglipas ng taon. Hindi lang yan, may vitamin B9 o folate din ang spinach. Ito ang kailangan ng utak para gumawa ng neurotransmitters tulad ng dopamine at serotonin. Kaya kung madalas kang nakakaramdam ng foggy mind, pagkawala ng gana, o mababang focus, maaaring ito ang nutrient na kulang sa katawan mo. Sa mga pasyente kong nagkaroon ng mababang folate levels, madalas nilang sinasabi na mabagal silang mag-isip, pero noong naibalik ito sa tamang level, bigla silang bumilis magproseso ng impormasyon. Kahit ako, tuwing nakikita ko ang pagbabago nila, nai-inspire ako. May vitamin K din ang spinach. Responsable ito sa pagpapanatiling matatag ng cell membranes ng utak at paggawa ng myelin sheath, ang proteksyon ng mga nerve signals. Ibig sabihin, mas mabilis at mas malinaw ang paglipat ng impormasyon mula sa isang bahagi ng utak patungo sa iba. Kapag iniinom mo ang spinach juice tuwing mid-morning, bago mag-lunch, mas mabilis itong naa-absorb. Gumamit lang ng isang malaking dakot ng spinach, ihalo sa green apple o kalahating pipino, at eye juice. Hindi mo kailangan ng marami. Isang maliit na baso lang, pero malaki ang tulong para sa clarity ng isip mo sa buong araw. Ngayong kilala mo na ang apat na juice, ang tanong, paano mo sila isasama sa araw-araw nang hindi ka nahihirapan? Mabuti na lang, simple lang ang sagot, hindi mo kailangan inumin silang apat sa isang araw. Sa totoo lang, mas mahalaga ang tamang oras kaysa dami. Ang katawan natin ay may natural na ritmo. Umaga, aktibo ang mga mata. Mid-morning, nagsisimulang humina ang focus. Hapon, bumabagal ang daloy ng dugo. Gabi, oras ng repair ng utak. Kaya ito ang pinaka-epektibong routine. Umaga, carrot juice. Pagkagising mo o pagkatapos ng magaan na almusal, inumin ang carrot juice. Ito ang gisingin ng mata at memorya mo. Mid-morning spinach juice, bandang alas 10. Habang hindi pa busog, inumin ang spinach juice para sa focus at mood support. Hapon, beet juice. Tuwing oras na madalas inaantok ka, bandang alas 2 hanggang alas 4, inumin ang beet juice para dumaloy ang dugo at magising ulit ang isipan. Gabi, blueberry juice. 90 minuto bago matulog, inumin ang blueberry juice upang tulungan ang utak na mag-ayos at mag-regenerate ng cells habang natutulog ka. At kung iniisip mong mahirap maging consistent, pwede ka ring mag-rotate. Halimbawa, carrot at beet sa Lunes, spinach at blueberry sa Martes. Ang mahalaga, hindi kailangang perfect, kailangan lang tuloy-tuloy.
Kahit dalawang juice lang sa isang araw, may malaking epekto na sa loob ng ilang linggo. At tandaan, kahit 60, 70, o 80 ka na, hindi huli ang lahat. Kayang luminaw ulit ang paningin at tumalas ang isipan, basta binibigyan mo ang katawan ng tamang sandata araw-araw. Habang pinag-uusapan natin ang apat na juice na ito, sana ay napansin mo ang isang bagay. Hindi natin kailangang baguhin ang buong buhay para maramdaman ang pagbabago. Minsan, isang baso lang ng tamang nutrisyon bawat araw ay sapat na para muling sumigla ang katawan, luminaw ang paningin, at tumalas ang isipan. At ang kagandahan nito, hindi mo kailangan ng mamahaling gamot, hindi mo kailangan ng komplikadong treatment. Kailangan mo lang bigyan ng pagkakataon ang katawan mo na gawin ang natural nitong tungkulin, ang magpagaling. Marami sa mga seniors na nakausap ko ang nagsasabi, "Doc, baka huli na para sa akin." Pero gusto kong ipaalala sa'yo ngayon, hindi pa huli ang lahat. Kahit 50, 60, 70, o kahit 80 ka pa, may kakayahan pa ring bumawi ang utak mo. May lakas pa rin ang mga mata mo. Gusto lang nila ng tamang alaga at tamang nutrisyon araw-araw. Kaya ngayong alam mo na ang tamang oras, tamang juice, at tamang routine, gusto kitang hamunin. Piliin mo ang kahit isang juice ngayong araw. Isang maliit na hakbang lang, pero maaaring magbukas ng malaking pagbabago para sa mga susunod na linggo. At bago ka umalis, gusto kong marinig mula sa'yo. Anong juice ang sisimulan mo? Kamusta ang naramdaman mo nitong mga huling araw? Ibahagi mo sa comments, dahil ang bawat kwento mo ay nagbibigay lakas sa iba pang seniors. Kung may natutunan ka, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Sama-sama tayong tatanda ng mas malakas, mas malinaw, at mas masaya.